Welcome back again, mga idol, panibagong araw, panibagong vlogs na naman tayo. So ngayong araw eh mag-tutorial ulit tayo about sa pag-e-edit sa CapCut. Sa paglalagay ng sounds effect o mga memes sa inyong video para mas astig panoodin, lalo na yung content mo ay pang comedy o sa mga vlogs mo na pangpatawa. So kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo sana kalimutan mag-like and subscribe at hit mo na rin ang bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking i-upload syempre. So pasensya na nga pala sa nakaraang araw na hindi ako nakapag-upload kasi medyo tayo naging busy sa trabaho. So syempre kailangan din naman natin kumita, di ba? Pero huwag kayong mag-alala at i-share ko sa inyo yung tutorial ko ngayon. Pero bago tayo magsimula, eh magsha-shoutout muna tayo sa ating mga supporters na nagtitiwala at sumusuporta sa ating munting channel. So maraming salamat sa inyo guys. Thumbs up ako sa inyo. So ano pang hinihintay na natin? Let's get started.
So mga idol, andito na tayo sa aking cellphone. So isang mabilisang tutorial lang po ang gagawin natin. At ang gagamitin nating application ay ang CapCut. So kung wala pa kayo nito ay pwede kayo mag-download dito sa Play Store. So i-click na natin. So yan na, tapos i-click natin tong new project. So kung makikita nyo dito mga idol, meron na akong na-download na mga funny clips na video. So kung wala pa kayo nito, eh, mag-search kayo sa YouTube, tapos i-copy link nyo and then punta kayo sa Chrome at type nyo lang doon save from net, i-click nyo yon. Pagkatapos i-paste nyo doon yung video na gusto nyo i-download. So hanap tayo ng video na lalagyan natin ng funny clips. So halimbawa ito.
So, add. So, ayan na yung video. So, itatama lang natin kung saan yung funny clips na magandang ilagay. So, halimbawa dyan, so nahulog siya. Ayan. Tapos, i-click nyo lang tong video. Tapos, kung nakikita nyo dito yung split sa baba, i-click nyo yan. And then, hanapin nyo dito yung freeze. So, ito yun. I-click natin yung freeze. So, ayan, naka-freeze na siya. So, yung may puti na yan, yung ano yan, isasakto natin dyan yung funny clip na ilalagay natin. So, naka-freeze na yan, di yan gagalaw pag play natin. O, di ba? Saka na siya mag-play ng diretso kapag lumagpas na dito sa may hati na to, sa may split na to. So, paglalagay ng funny clips, eh, i-click nyo lang tong overlay ito sa baba. Add overlay. So, pipili tayo ng magandang funny clip. So, halimbawa ito na lang. Ayan. So, isasakto natin dito sa mismong nakapost siya, naka-freeze na video para sakto pag nag-play ng tuloy-tuloy. So, kung may sobra, pwede mo siya i-cut. Itapat mo lang dun sa may ano ng freeze pagkatapos. So, split na natin. So, yung sobra, i-delete natin. Ito, delete sa baba. So, try natin yung nangyari. So, yan ang mga idol, di ba? So, para mas maganda, takloban na natin yung buong video na original yan. So, i-play natin. Ayan, di ba? Ang astig. So, yan, dire-diretso na yan. Tapos, maglagay ulit tayo. Split ulit natin, kagaya lang kanina. And then, hanapin natin yung freeze dito sa baba. Ito. And then, add overlay tayo. So, ang hanapin naman natin, Ito naman, halimbawa yan. Yan. So kung makikita nyo naman mga idol, medyo sumobra naman yung pagka-post ng ano. So i-click natin yung naka-post na video, tapos split natin, tapos so ayan, i-delete lang natin yan. O, tapos i-play natin. Tapos i-drag uli natin, di ba? Para taklob na taklob yung video. So sa pagpatuloy ng pag-edit, ganun ulit ang gagawin natin. So paulit-ulit lang. Isasakto lang natin sa may magandang action. Split ulit natin. Tapos hanapin natin uli yung freeze dito sa baba. Ayan. Pagkatapos, add overlay tayo. Tapos, hanapin natin yung panic. Tapos, i-drag natin uli. Ayan. Tapos, yung sobra, split natin para sakto lang. Tapos, i-delete natin. Ayan. So, halimbawa, yan ha. Ayan. Tapos, tuloy-tuloy lang natin. Tapos, split uli. Hanapin uli natin yung press. Hanapin uli natin yung freeze. Ayan. Tapos, add overlay ulit tayo. Hanap ulit tayo ng magandang clip. So, halimbawa ito. Ayan. Tapos, split ulit natin. Tanggalin natin yung sobra. So, i-play natin. So, ayan naman. So, ganun uli, kagaya ng una. Ipipress uli natin yan. Yan. Tapos, hanapin natin yung freeze. Hanapin uli natin yung freeze sa baba. Ay. Ayan. Tapos, add overlay ulit tayo.
Hanap tayo ng magandang clip. So, ayan. Tapos, isakto din natin. Yan. Tapos, tanggalin ulit natin yung sobra. Tapos, i-delete. So, halimbawa, yan. O, diba? So, sa dulo, pwede naman itong gamitin tong plus sign dito sa may end ng video para dun ka na mismo sa may video mo magdadagdag. So, halimbawa maglagay pa tayo. Ito. Yan.
<laughs>
Diba? So, ganun lang mga idol pag ang simpleng pag-i-edit. So, panoorin na natin yung buong ginawa natin. So, ganun lang mga idol, kadaling mag-edit ng video na nilalagyan mo ng funny clips. So, sa mga gusto pang matuto o may katanungan, so mag-comment lang kayo sa aking video at sa aking makakaya ay gagawa natin yan ng tutorial. So, kung may katanungan pa kayo, eh, mag-comment lang kayo sa baba. At sa abot ng aking makakaya, eh, gagawa natin yan ng tutorial. So, kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol, so huwag mo sanang kalimutan mag-like and subscribe. Hit mo na rin ang bell para ma-update ka sa aking video na i-upload. So, maraming salamat at sana may natutunan kayo sa tutorial ko ngayon kahit simple lang at nakapagbigay ako ng magandang idea. So, sa susunod ulit mga idol, maraming salamat.